Isang daan libong piso ang inialok na pabuya sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon para mahuli ang nasa likod ng pagpatay sa isang dating kawani ng National Irrigation Administration. Nakatanggap umano ng death threat ang biktima matapos siyang mag-post tungkol sa umano'y ghost project ng ahensya. Saksi si Jun Veneracion.
Sa kuha ng dashcam ng ibang sasakyan, tinatahak ng isang itim na kotse ang highway sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City nitong Biyernes, nang sundan ito ng isang motorsiklo. Pinagbabaril ng mga motorsiklo ang salarin ang driver ng kotse at mabilis na tumakas.
Riding in tandem.
Bumagal ang andar ng kotse hanggang bumangga sa isang truck. Sa isa pang video, natagpuang patay ang driver na si Nero Kyle Antatico, dating legal researcher ng National Irrigation Administration o N I A. Ayon sa Northern Mindanao Police, kasama sa iniimbestigahan ang anggulong may kinalaman ng krimen sa dating trabaho ng biktima.
As early as last year, according to our investigators, merong threat yung ating biktima. This is subject for validation and investigation, pero meron siyang pinost sa social media. Apparently, may mga nire-reveal siya. Uh, there are allegations uh, of corruption sa pinanggalingan niyang ahensya.
Ayon sa kaibigan ni Antatico, naikwento ng biktima sa kanya noon na nag-resign siya dahil naramdamang pinag-iinitan siya matapos i-post sa Facebook ang isa umanong ghost project ng N I A. Limitado lang umano sa mga Facebook friends ang kanyang mga post.
Yung isa, yung parang ghost project ata ng N I A sa Region ten na when he inspected it, wala talaga, no? And then uh, he showed some documents na reported na na-finish na yung project but it's not yet done.
Sabi pa ng kaibigan, ikinuwento sa kanya ni Antatico na nang i-post niya ang umano'y katiwalian, ay nakatanggap siya ng mga text ng pagbabanta na nagsimula sa unang bahagi ng nakaraang taon at nasundan noong Oktubre at Nobyembre.
Sinasabi lang niya sa amin na meron na naman siyang ano, meron na naman siyang death threat, but he was just laughing. So kami din, uh, we took it lightly. Akala namin na just to just to keep him silent, tinatakot lang.
Pinavalidate ng liderato ng N I A ang mga isiniwalat ni Antatico, kabilang ang dalawang irrigation facility sa Maging Lanao del Sur na sinasabing mga proyekto ng nakaraang administrasyon. Okay naman daw ang isang proyekto, pero nagkaproblema ang isa dahil tinamaan ng baha at bagyo noong twenty twenty-three. Nagmukha lang umano itong inabandona base sa mga litrato na inilabas ni Antatico dahil hindi agad napaayos. Resulta ng kawalan noon ng Quick Response Fund ng ahensya. Pero napaayos na ito nang magkaroon na ng pondo, sabi ng N I A.
Region ten po kasi ito eh.
So pinapuntahan namin ng taga-Region nine, taga-Region twelve, and then uh, itong central office po ang panghuling nagpunta doon sa pinapa-validate. Pero yung initial report sa atin nung uh, nagpunta noong uh, last week doon ay yun, gumagana naman daw po yung ano, okay naman yung system.
one hundred thousand pesos na reward ang inaalok ng National Irrigation Administration sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon para mahuli ang mga nasa likod ng pagpatay sa dati nilang tauhan. Tuloy naman ang investigasyon ng pulisya para mapanagot ang nasa likod ng pagpatay kay Antatico. May mga natukoy na silang persons of interest. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.